Sabay sa nalalapit na kanselasyon ng lahat ng POGO sa bansa simula sa December 15, pinaghahandaan naman ng gobyerno ang posibleng pagsulpot ng mga maliliit na operasyon nito o ang guerilla POGO. At isa sa mga hakbang para tugunan yan, pagbabantay mismo ng mga lokal na pamahalaan. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Effective today, all POGOs are banned.
Matapos ang kautosang yan ni Pangulong Bongbong Marcos noong Hulyo, may halos 3 linggo na lang ang nalalabi sa December 31 deadline ng Pangulo para mag-alsa balutan ng lahat ng POGO sa bansa. Base sa tala ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, may 7 POGO pang natitira na nag-ooperate hanggang ngayong araw na ito. Pagsapit ng linggo, December 15, kanselado na ang lahat ng mga lisensya ng mga ito. Kabilang sa mga nagtigil operasyon na ang POGO Hub na ito sa Kawit, Cavite na ininspeksyon kanina ng lokal na pamahalaan.
Wala pong meron ng may lisensya pagtuntong po ng January 1, 2025. So, kung meron pa dyan magsasabing sila ay nagpapatuloy na maghanap buhay or ng kanilang operation dahil meron silang valid PAGCOR license, hindi po totoo yun.
Pero aminado ang mga ahensya ng pamahalaan, hindi magiging madali ang tuluyang pagbabawal sa mga POGO na mula sa mga online gaming operations ay naging pugad na ng mga scam at krimen. Ngayon pa nga lang, nasa 100 tinatawag na guerilla POGO operations ang tinututukan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC. Mas maliit na operasyon ito na sadyang mas mahirap matuntun.
Hindi na ito kagaya ng mga nire-raid natin nung una na talagang isang malaking hub, ano, na libo ng libo-libo.
Scam hub.
Ang nangyayari rito talagang they form a smaller group na pwede sa maliliit na bahay, sa mga subdivisions or apartments or condominiums, sometimes in a resort.
Aatasan ng DILG ang mga local chief executives sa bantayan ng kanilang mga lugar para matiyak na walang iligal na POGO na makapag-ooperate sa kanilang nasasakupan. At kung hindi, maaari silang sumabit at makasuhan tulad na nangyari kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Mag-issue po ang aming kagawaran ng isang EO sa lahat ng mga LCE na required sila mag-submit ng suspicious activities within their localities sa mga movement or possible setup ng mga POGO.
Ayon sa PAGCOR, aabot sa 20 bilyong piso mawawalang kita sa gobyerno sa tuluyang pagpapatigil ng mga POGO sa bansa. Pero ayon sa National Economic and Development Authority sa pulong kanina, wala pa raw ito sa kalahati ng 1% ng GDP at hindi inaasahan magkakaroon ng malaking epekto sa ekonomiya. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.